Mga kararo, meron palang nagaganap ngayon na fun run. Pero madaling araw sila nagsimula. Ayan, mga kararo. Tingnan natin. Nag-start kasi ito alas 12, ano, alas 11. Ayan o, takbo, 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 takbo. Takbo, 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 takbo. Ayan. At pala may camera ako eh. Takbo, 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 takbo. Ayan, mga kararo. Yes. Yeah. Nandiyan yung pamagat, hanapin natin. Kauwi lang namin alas 12 ng gabi. Merong fun run na nagaganap. Ang pamagat ay, ika lang, hanapin ko yung pamagat. Kami tumatakbo. Ayan. Takbo, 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 takbo. O, alas 12 ng gabi ah. Ayan, takbo, takbo. Takbo, takbo. Ayan. May title to eh. Saan na ba yun? Nandun. Hanapin natin. Tayo, tayo ito. Takbo kami. Takbo rin kami. Ha? <laughs> Ayan, mga kararo. Ayan, may tumatakbo. Doon nyo. Ang title nito ay, ayan, may tumatakbo po. Tingnan natin. Takbo lang ng takbo. Ngayon pa nag-start to. Ayan o, ayan, takbo. Ayun, may pabalik na. Hey, ayun, pabalik. Yeah, ayun. See? Tiyaga silang nagtatakbo. Puntahan natin yung ano, yung fun run. Ito yung ay, yung pamagat. 14 kilometers run in the light of the night. Yun pala yun. Run in the light of the night, mga kararo. So, ngayon yung nagaganap. Malaki premyo niyan. May mga dayo yan. Oh, ang ganda ng iceberg, oh. Grabe. Yes, tingnan natin ulit susunod. Oh, Michael, sumali ka? Oo, sumali. Sumali si Michael eh. Yes. Yee! Michael, ba't sumali ka dyan? Yan. Wait for the fun run now already. This is the guys from Greenlandic guys and Danish guys.
Sure thing.
Yeah.
Yee! I just wait for the fun run.
Oh, I look good.
Yeah. Yee. Yeah, I look good. Yeah.
Come to Greenland. You love it.
Yeah, come to Greenland. You love it.
You love it.
Yeah. <laughs> You just wait for the text. Just here, come.
Yeah,
Yeah, I will wait. Yeah. Yeah.
A few moments later.
Karoro. So, natapos na pala yung fun run. Ito na yung last station. Yan, yan. Yan yung kanilang last station. Water. So, tapos na pala yung fun run. So, hindi natin inaabot yung ano. So, mga karoro, ang ginagawa ko ngayon, <laughs> namulot na lang ako ng bote. <laughs> Yan, namulot tayo ng bote. So, tapos na yung fun run. Kasi may pinuntahan tayo eh. Ano nangyari, natapos yung fun run. So, pauwi na tayo ng bahay. Nakausap ko yung dalawang Danis. So, ang saya, no? Mga karoro. Ang daming lasing. May mga bote rito, pero hindi ko pwedeng kuhain. Baka magalit sila. Baka madali tayo. So, ayan, niligpit na yung kalat. Ayan yung tubig. So, wala na. Tapos yung fun run. Ganun lang kasimple. So, ako'y uuwi na rin para mag fun run. Nakapulot naman tayo ng mga bote-bote. May bote ron, pero ayoko kunin. Baka sabihin eh. So, ayun, mga kalaro. Tapos na yung fun run. Yung nakita nyo kanina, yun na yun. So, we'll go home now. Try ko rin mamulot dun sa kabila. Alright. Natapos na yung fun run. So, ayun, may mga kasalubong tayo ngayon. Galing sila sa fun run. Ayun, oh, tapos na. May bote, oh. Yeah! Mga kalaro, may mga napulot na pala akong bote. Ayan. Dami na rin tayo. <laughs> Habang nagpa-fun run, namulot ako bote. <clears throat> Kasi maraming bote nakakalat. Hindi na masama, di ba? May bote ron eh, hindi ko kinuha. Baka tayo. Sabihin, tirador tayo ng bote. Pwede na yun. Mga kalaro, uwi na tayo. Try natin dito sa mga dadaanan ko, mga bote. Alright. Yun. Padala tayo ng bote. Pulot lang ng pulot. Alright. Ayun o. 1.8. <laughs> Ang dami ko ng bote. Yes.
Oh, karami tayo. At paano nakarami? Diba? Hindi na masama. Habang nagpa-fun run, finding bottles tayo. Iikot na tayo ulit. Dito tayo nang lalaro ulit. Alright. Pero, iniikot ko lang. Sayang din yung oras eh. So tayo. Meron tayo isang bag. Ah, ikot pa ako ulit. Kasi sayang eh. Ito, mamaya pa naman tulog ko. Wala akong pasok bukas. Hanap pa tayo. Ano talaga po? Siyempre, habang nandito tayo, buto ng bote. Kasi meron tayong pinaghahandaan. Tagal pa naman. So mag-iipon lang tayo na mag-iipon. For charity. <laughs> Yan. Mga karoro. Mag-aalas 4 na ng madaling araw. <laughs> Pero wala kasing gabi. Meron fun run kanina. Anong nangyari, hindi ko nasundan. Kasi nung nakausap ko nga yung mga daan sa akin lokal. Tuwan-tuwa sila. At na, yun, in-interview ko. Tapos, kwentuhan lang. Ayun. <laughs> Natuwa naman sila sa ginagawa ko. Sabi niya, you have a good heart. Nice, nice job, sabi niya. Sige. Meron kasi isang ano eh, sa plastic. Hindi ko kinuha. Mahirap na ba? <laughs> Kapagalitan. Ayokong, yung pupulutin ko lang yung nasa kalsada. Kaya mga karoro, ito, nag-iikot tayo ngayon. Medyo lumalamig nga lang. Kasi walang araw, nakakainis. Nagkakaroon ng nag-i-snow. So, sige. Tayo simbahan. Dito kasi minsan meron eh, sa may basurahan. Titingnan natin. Alright? Let's go. Mga karoro, kung saan ako namimingwit, nakita ko may snow pa. Yung sa bundok na yun. So hindi pa tayo pwede mamingwit. Tapos, ang masakit niyan mga karoro, ang daming snow. Hindi pa pwede mamingwit. Pero dito ako namumulot eh. Try natin baka meron dito. Kasi may mga turista. Nagtatapon ng bote rito. Tignan natin. Wala, wala. Ito yung basurahan. Tignan natin. Nakakuha tayo dalawa. Pwede ito eh. Alright. Tahimik. Yan, kung saan dito ako, dun sa kabilang bundok na yun, dun ako namimingwit. Pero may mga snow pa eh. Hindi pa pwede mamingwit.
Dito niyo tahimik yung ano, no, paligid. Pero may isda yan. May hospital. Dito tayo ngayon sa ano, sa lumang simbahan. Ito lagi yung pinupuntahan, mga kalaro. So, pauwi na tayo. Sana yung dadaanan ko meron pa. So, mga kalaro, medyo nakarami na rin tayo, ano. Haha, sambag. Pwede na to. So, alas 4 na. Patulog na rin tayo. <laughs> Hindi rin kasi ako, mga kalaro, nilibot ko na. Nakarami rin tayo. Pwede na to. Yes. Uwi tayo ng bahay. Ibang simbahan. Ano, mga kalaro. So, uwi tayo ng bahay. Alas 4. Yung fun run, di natin naabutan yung patapos. Sayang. Alright. Let's go. Uwi na tayo. Sana yung mga daanan ko meron pa. Okay. Dito pala. Ito pala yung katapusan. Yung finish line. Yeah. Dito pala magtatapos. Ayan, dito sa ano. Ayan. Ito yung finish. Yeah. Ayan, madami. Kasi the finish line dito pala sa Albatross. So, yun. Ito pala yung finish line, hindi sa Hallen. Alright. Okay. Tapos na. Finish na rin tayo. Alright. Mga kalaro, dun pala nagtatapos sa Hotel Vipak. Yung finish line. Ayun, yung finish line. Dun pala natapos yung, ano, yung tournament. Alright. So, nakita ko na. Kasi akala ko sa Hallen eh. So, mga kalaro, so, dito nagtatapos. So, wala tayong napulot. Kasi yung kulay green. <laughs> So, pwede na yun yung mga napulot natin. Sakto na yun. Wala, mga kalaro. Yan. May pondo na naman tayo. Oh, marami tayong naiipon. <laughs> Hindi ko lang nabablog yung mga napulot ko. So, pauwi tayo ng bahay. So, shout out ulit sa mga sumusuporta sa atin. Ma'am Omega, maraming salamat po ah. Omega, ayan. Ito na yung pondo natin. Shout out nga pala kay Ma'am Hinupa. Yan. Maldita. Yan kay Na Salapoka, Monkey Woman, Kuya Lloyd, salamat sa iyo sa suporta. Yan, sa lahat. Saka sa mga ibang Soward team. Maraming salamat sa inyo. Lifestyle ko rin. <laughs> Shout out ulit ha. Ayan, nakaipon na tayo. Amaya. <laughs> Baka naman. May next project ako eh. Ito. Yung sa bote. Baka yung tumulong. Pero matagal pa naman. Sorry, sorry. December pa. Meron akong project sa mga bata. Baka naman. <laughs> Sa lahat ng mga sumusuporta dyan. Shout out din pala kay ano, sa tropa natin ha, sa Pinas. Hindi ko mabasa eh. Basta yun na yun. So titignan ko yung ano, yung listahan. Kasi mga nagpapa-shoutout. Yung lagi nakasuporta sa akin, maraming salamat. Salamat sa inyo. Susulat ko nga, nahiya ako eh. Susulat ko tapos shoutout ko kayo lahat. Alright? See you in my next vlog. Ito, naka isang bag tayo. Alright!